Init.
Tapos straw, di ba? Ito.
Yan guys, nakabili na ako ng kailangan ko, guys. Yan, sa loob ng palengke. Malapit lang po dito. Yan, ikot ulit tayo dito. Dito tayo dumaan. Yan po. Malapit lang dito kung saan ako bumibili po. Yan guys, palabas na ulit. Yan po, paki-subscribe and like my videos. Pakipindutin po ang notification bell para always po kayo updated po, guys. Ayan. Sa mga nais pong umorder po ng mga pangontra, pampaswerte, mga mutya po guys, PM nyo ako sa Messenger, Mary Jane Alberto. Yan po. At kung nasaan man po kayo ngayon, palagi po mag-ingat at magdasal para ingatan po kayo ng Poong Maykapal. Yan po guys. God bless!